Bale yan po, ang episode na ito, ano po, mag-aano po tayo. Mag-a-apply po tayo ng fungicide, pesticide, at saka mano green para sa pangpaberde po ng talbos. Oh, yan. Bale ito po na may timpla na. Gawa po na medyo may araw po ngayon eh. Mainit. Ganda na ho. Dapat po simula bata pa lang, <clears throat> nag-a-apply na agad tayo ng mga fungicide, pesticide. Oo. Dami malilipad. Grabe.
Shout out po doon sa ano ng Prosi na mga nag-uokra din. Nalimutan ko na kung anong pangalan ka. Shout out kay diyan sa Tayabas Public Market kay ate, ano nga bang pangalan niya? Kalimutin eh. Basta si ate doon sa tindahan ng school supply. Oh, madalas na bumabati po sa atin. Shout out po sa lahat. Ay talagang tayo pirming araw-araw po ay ano. Okra, kasunod ay lipat sa palayan. Basta po lahat ay ating i-upload yung mga aktibidad natin din eh. Oh. Kaya naman. Okay na naman po tayo. Oh, yeah, salamat po sa lahat na naging concern ano. Dito ko na lang po kayo babatiin. Nung nakaraan ho ay ako talagang medyo masama nga ang tama, ay ako po na may pahinga, nagpapahinga. Ay gawa ho ng kaya ako nag-upload nun na ako nagpapakain ng baboy, eh di yun lang po yung maaalwang gawain. Aho, yun po ang update. Tapos ay ako po naman ay sa awa ng Diyos ay hindi nagpapadoktor po ba? Nagpapadoktor din, ay di pag hanggat kaya po ba? Ay di kaya pa naman ng mga salasalabat na yan. Luya. Oho, yan ang aking dinadali. Tapos sa inom ng gamot. Pahilot ng kaunti. Ayos na naman po tayo. Tiyan po, naiktad-iktad na naman. Oh. Naiktad-iktad na naman. Siguro po ay gawa yun ng ano, ulan at init. Shoutout din kay Kuya Rodolfo. Kuya Rodolfo, yung ating pantalon ay yung hinihiling. Oh, naay, ay. Talagang hindi pa natin mapakawalan. Pantyamang bulaklakan daw ay. Lagi nagko-comment. Shoutout po sa iyo. <laughs> Ano, bibinta daw kay Boss Toyo. <laughs> Baka sabihin ni Boss Toyo, ano ba? Pang ano ng grasa na. Aho. Joke lang naman po yun, ano. Aba, ay talaga aran ang pangmatigasan din sa atin. Gara ng ating okra ba? Oh. Makikisama talaga ang panahon, no?
Napakarami pong nagagawa pagka maigi ang pakiramdam. Maganda ang panahon. Oh, talagang. Woo! Pasan kayo? Pasan ka? Anong oras ang balik niyan? Mamaya. Wala nang gagamit niyan. Daanan mo ako pagbalik. Matatapos na naman na rin. Bali dumaan po si Utol, dumaan. Mamaya, yung si Galadgad, ano po, sasakyan niya paparon. Ako lakad pa rito ay bumaba, lakad. Ay mamaya, ay mag-harvest siguro ako na ring okra. Ang dami po, ang daming ano natin dito, aktibidad. Sa araw-araw po, ang dami natin nagagawa. Minsan nga hindi ko na napapa-upload. Kaya sabi ko daanan niya ako dito mamaya. Sasakyan ko yung tricycle pabalik. Parang hatid lang siya. Ano, ganun po at may karga ay. Tapos mamaya pagbalik, matatapos na rin ho ako dito sa spray eh. Siguro magmemerienda na lang tayo. Tapos eh, mag-harvest na ako ng mga gulay. Maaga pa po ngayon, wala ako rin dala ay mababasa at gawa ko talaga spray. Pagkatapos ito, siguro mga 10. Tapos na ako nito, 10 ng umaga. Mamaya-maya po ano, di magmemerienda na tayo pagkatapos. Babalik ako dito pag naisakay na ako niya doon pa sa tricycle, doon sa service. At kailangan ko magkaroon ng service gawa ng haharvest ako ng gulay. Bibenta ko naman ng palengke para dire-diretso na po. Ganyan po ang mga kasunod nating aktibidad pa dito. Ayun, tara po. At tuloy-tuloy na natin aring dadalihin. Kaya yun, dumaan po si Utol ay nasa tabindaan po tayo. Madami, ang dami pong gawa.
Ang ganda oh. Thank you God. Yari na po, na-spray na natin ang ating okrahan, no. Ganda. Ito pa rin po yung palayan, oh. Daming gawa. Pinakro, pang mabilisan. Dakta. Yan, lagi po tayong ganito pagkatapos ng trabaho, ayun, mga luto tayo ng pang lutuin pang bukid. Oh. Pag-apatin lang po natin, no. Yan, dami po laging gawain. Maigi po naman nararausan ba natin? Hati-hati ang oras.
Kala ko ho nung nakaraan ay babagyo, buti ho at kalasing lumiwas na. Ah, talaga biro. Nakakakaba din ah. Ang dami pa nito oh. Bali, ito na po yung ating saging at saka gata. Oh. Salang na po natin. Mamaya na po natin lalagyan ng asukal. Yun. Kumulo nga agad ah. Lalagyan po natin ng asukal na repinado. Malapit na po yan oh. Yan po ang pangkaraniwang minindalin din sa atin. Sarap. Medyo bawas po ng ano, ng gasto pag dito sa bukid, pero dagdag po naman ng trabaho. Ano po kung nagets ninyo? Bawas ng gastos pero dagdag ng trabaho. Kasi ho, kung tinapay yung ating merienda, bibili lang tayo. O di bawas trabaho po yun. Ito na po yung ating ano. Meron tayong monay. Tama-tama yan. Dahil po, may minindal po.
Ayan, sarap. Tapos may bomba. Pwede pong pang almusal ari ay. May hingin ulit yung pusa natin pag mamerienda pa lang. Bigyan natin bomba. Agawan. Kaya po pag tayo nakain minsan, inuuna na natin yung pusa at hingi nga po ng hingi. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Kahit po tayo maraming gawa, basta ang ano po natin, laging kumpleto sa kain, kumpleto sa tulog. Oh. Nagpapahinga din po naman. Buti ho tayo naka ayos na ho ang lasa. Ayun, ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.